Hello guys, dito ko ngayon sa T S Cruz. Inabutan ako ng ulan dito guys. Ayun o. Grabe, lakas ng ulan dito. Pakita ko guys sa kabila. So dami nakasilong dito. Ayun, may mga nag-aabang na sasakyan. Dami nakasilong dito guys. May mga nag-aabang na sasakyan. Dito guys, may mga nagtitinda dito oh. Sarap sumilong dito guys kasi may mga tambayan dito to sa Las Piñas guys, hanggang doon yan oh. Oh. Haba ng ano dito ng silungan. Silong muna tayo. Ayun yung service ko guys. Grabe. Dito may parisan si ate. May, may natutulog kahit na ulan. Ayan oh. Haba. So hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Bye bye. See you next vlog. Ingat po tayong lahat. God bless us all.